Good morning po, mga kalaki. Narito po tayo ngayon para mamigay ng mga 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Hello, magandang magandang umaga po. Ang ganda ng sikat ng araw. Oh. Ano pang hinihintay mo? Kunin mo na ang mga lucky numbers now na. Ito na po ang 3-digit lucky numbers. Texas, 536. Israel, 719. Las Vegas, 384. Alaska, 939. Saudi, 726. Japan, 487. Italy, 931. Germany, 269. Korea, 315. Greece, 039. Canada, 817. Mexico, 942. Australia, 735. New Zealand, 744. India, 769. Philippines, 537. Thailand, 405. Taiwan, 302. Malaysia, 938. Dubai, 677. Hong Kong, 311. At Singapore, 348. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Abay, takbo na sa suki niyong outlet. Ang ganda ng araw, oh. Make sure po nagaganda rin ang umaga natin. Ano po? At sana po, ikaw mismo na hindi pa nananalo ay maranasan mo nang manalo this day sa buong maghapon. Okay, ingat at good luck. Tara, lalaban na rin ako.